Happy birthday, Kuya Kins! Sana magkita-kita na tayo magtatropa nung grade 2. Ikaw kasi yung pinaka-best namin kaklase nung grade 2 eh. Sana magsama-sama na tayo nila Josh, nila Jimmy, tsaka si Alex, kilala mo, yung binabatokan natin sa dulo. Ayun lang, sana magkita-kita na tayo ulit. Happy birthday!
Hello Tol, Kins, happy happy 33rd birthday. So, ayan, tagal na natin hindi nagkita. I think, last na pagkikita natin way back 2017 pa. So, parang kailan lang nung pinag-usapan natin kung sinong mag-aasawa sa atin. Pero, ikaw unang nag-asawa. So, nakakamiss din yung get-together natin, paglalakad natin sa Baywalk. And, nakakamiss na rin kasama si Kumaring Marge. So, ayun, catch up tayong tatlo soon. Happy, happy birthday, good health, and see you, Tol. Pakabait ka na, may asawa ka na.
Happy birthday! It's been so long! It's been so long, pare! Let's do this! Let's go, Samgyup! Papaabutin pa natin ng 15 na taon bago magkita ulit! Huwag naman ganun!
Hi, Kuya Kins! Happy, happy birthday! O, diba, hindi ko nakalimutan yung birthday mo. Alam ko naman nung bata tayo, lagi tayo magkasama. Pero sana wag mong kakalimutan yung utang mo sa akin. And meron pang kababata mo na gustong bumati sa'yo. Ayan.
Ano to, ano to? Ha?
Birthday po. Birthday ni Kins.
Uy, tol, Kins!
Happy birthday.
Sorry, pasensya ka na. Ngayon na lang ulit tayo nag-usap. Pero tol, happy, happy birthday. I wish you all the best. Good luck sa buhay. Pasensya ka na, nag-aaral kasi ako. Pero tol, happy birthday.
Ayan. Ingat po!
Hi, Kuya Kins! Happy birthday! Pero bago yan, padala ka muna ha. Hindi mo pinapadala yung allowance ko. Paano ba yan? Paano ako makabili ng gift ko sa'yo? Happy birthday, Kuya Kins!
Oy, Kins man, happy happy birthday. Miss na kita, man.
Hi, Kins! Happy birthday! Naalala ko nung bata tayo. Uhugin ka pa. Sana hindi na ngayon. Sana medyo malinis-linis ka na. <laughs> Happy birthday!
Ay, Kuya Kins, happy 33rd birthday sa'yo. Ingat palagi and enjoy your birthday. Pakamusta na lang kay nanay at tatay dyan. Palaging pong tatandaan, nandito lang po kami para sa'yo. Happy birthday po.
Kins pare, happy birthday. Pare, happy birthday. Nahabol ako ng Nahabol ako ng bakla.
Oy, hello, paring Kins. Kamusta ka na? Tagal natin nagkikita. Ah, happy birthday sa'yo ha. Ah, namimiss na kita. Di mo ko naalala ako to. Yung kababata mo, di ba? Tanda mo nung bata pa tayo, niyayabang mo sa amin yung ano, yung nunal mo sa itlog. Di mo natanda? Ako to. Ako yun. Lagi mo kong kakabulan nun eh. Mga hubo tayo nun eh. Happy birthday. Enjoy mo yung birthday mo. Happy birthday sa'yo, pare.
Hi, Beshi! Happy, happy birthday sa'yo! Sana mabuhay ka hanggang gusto mo. Yun na!
Happy birthday! Ano na? Kailan ka na malilibre ng Samgyup? Happy birthday!
Happy 33rd birthday, Kins! Grabe, tagal na natin din nagkikita. So, I hope I see you soon. Enjoy sa birthday mo and ingat ka palagi. God bless!
Kins, pre! Naalala mo pa ba ako? Happy birthday, tol! Happy birthday! Tandaan mo palagi, tol, kahit magkalayo tayo, kasama ka pa rin sa pag-angat ng eroplano. Awit sa'yo sa di ka na nagpapakita. Ingat, pre! Shot na next time!
Hi, kids! HBD sa'yo! MBTC! GBY! I miss you! <laughs> I love you! Sana naaalala mo lahat ng mga ginagawa natin nung bata tayo. Naalala mo nung umakyat tayo ng mga puro para kumain ng kalatiris. Sana naalala mo yun. See you!
Hi, Kins! Kamusta na? Hindi na ako nakakapunta ng Malabon. Kain tayo soon! And play time with our dogs!
Hi kuya, happy happy birthday. Pinapasabi pala ni mama yung bote daw na Red Horse ng isang gabi pakibalik. Binasag mo pa daw yung isa. Aro. Di ka na daw makakautang kahit kailan.
Paring Kins, binabati pala kita ng isang maligayang kaarawan. Happy happy birthday sa'yo, kapatid. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ingat ka palagi at kay ni misis mo. God bless and more birthdays to come. Goodbye.
Hi, Kins! Tol, happy birthday. 33 years old ka na. And for sure, magiging masaya ang birthday celebration mo ngayon kasi kasama mo si Marge and yung family mo. Okay, kamusta na rin ako sa family mo. Miss ko na rin kamo sila. Hindi nila alam yung 21st birthday mo. Naalala mo ba yun? Nag-twerk ka sa ibabaw ng table. For sure, hindi mo maalala yun kasi blackout ka nun. So, ayun, pasensya na hindi ako makakapunta this birthday mo na 33 ka na. <laughs> Pero for sure, magiging masaya yan. Okay, enjoy your day. Ciao.
Hi, Kins! Happy birthday! Grabe, ang tagal-tagal na natin hindi nagkikita. Probably ang last kita natin, 2019 pa. Sana magkita ulit tayo. Bye-bye! Miss you!
Yun, good evening. Unang-una sa lahat, binabati ko ang aking kaibigan na si Kins. Happy, happy birthday, bro. God bless you always. Alam niyo, marami kayong hindi alam dyan kay Kins eh. Alam mo si Kins, dapat yan, dancer yan. Kagrupo namin dapat sa Street Boys yan. Kaya siyempre, nahilig sa basketball. Ayun, Eh, siyempre after basketball, nakakatulog ka. Kaya naging grupo na lang niya, Sleep Boys. Ayan. <laughs> Happy birthday, Kins, ha. Nako, pasensya ka na sa mga sinabi ko. Saka napakabait niya, hindi yan babaero. Napaka-loyal. Ang pangalan ng asawa mo, girlfriend mo, Bianca o Tanya? Nakalimutan ko. Sige, ano mo na lang. <laughs> Hindi. Nako, may pasimuno nito. Alamin mo na lang kung sino dyan. Happy, happy birthday, bro. Siyempre, God bless you always. Di bali ng mahal ang bilihin, basta dapat mas mahal mo yung mga pamilya at asawa. Happy birthday! God bless you, bro. Enjoy your night.
Kamusta ka na? Happy, happy birthday. Miss na miss na kita. Grabe, ang tagal-tagal na natin hindi nagkikita. Feeling ko ang laki, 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 laki mo na talaga. And sana palagi kang masaya at wala kang utang sa ibang tao. At naabot mo na lang ang mga pangarap mo sa buhay. Yung pangarap mo maging hold-upper dati ng mga bata tayo. Sana nagagawa mo na siya ngayon. Mahal na mahal kita, kids. Grabe, miss na miss na kita. Sana magkita na tayo. Wag lang sa kulungan.
Kins, tol, happy, happy birthday. Grabe, kudos sa asawa mong si Marge, pati childhood friends mo nahanap. Ayun, happy, happy birthday ulit. Have a good one. Ingat kayo palagi.
Hi Kuya Kins, happy 33rd birthday. Wish ko lang sana huwag kang magbago. Sa New Year na lang, pagka bagong taon, bagong buhay. And more birthdays to come. And enjoy your day. God bless.
Yo! Happy 33rd birthday to you, Sir Kins. Ingat ka palagi. Peace.
Hi Kins! Happy birthday! Binabati kita ng maligayang kaarawan dahil birthday mo, malamang. So, more birthdays to come and God bless you always. So, huwag mo nang aawayin si Marge ha, kasi lagi nagsusumbong sa akin, lagi mo daw siyang inaaway. Diyos ko ka. Charis, bye-bye. Happy birthday!
Happy birthday, Kins! See you soon! Miss na namin yung mga aso mo.
Hope you enjoy your day.
Sana no, magkita-kita tayo ulit soon.
Bye!
I'll see you.
Yeah, may kwento lang ako sa iyo. Mabilis lang to ya. Yan, bali umakyat nga pala ako dito ya sa paborito kong spot ya kung saan makikita mo yung napakagandang view dito sa lugar namin, tol. Pero happy birthday si tol.
Hello, si Ivana to. Hoy, Kins, nag-birthday ka na pala. Di ka man lang invite. Nakakaloka. Parang kailan lang ini-invite mo ako tapos ngayon di na. Dapat din ini-invite mo ko. Magbalot lang naman ako mga ano, 5 pirasong lumpia lang. Yun lang naman ang inaano ko. So sana isendan mo muna ako sa GCash. Oh. May pinapakain kasi ako dito mga kalabaw. Para naman ay meron akong may maibigay ako sa kanila. Ayun lang naman, oo. Birthday mo naman pala ngayon ay kakantahan na lang kita. Iba nang nararamdaman, iba nang nararamdaman. Mali!
Brother Kins, happy birthday. Wishing you good health. Enjoy your 33rd birthday. Ingat ka lagi and God bless you.
Hello Kins, happy happy birthday. Ingat ka palagi and enjoy your day. God bless. Kita-kita tayo soon.